Naghiwalay na ba sina Paolo Contis at Yen Santos? Ang dalawa ay nagpasigla muli sa alingawngaw ng breakup matapos mapansin ng mga eagle-eyed social media users ang pag-unfollow ni Paolo kay Yen sa photo sharing media platform na Instagram. Dumating ito sa loob ng isang buwan matapos mapansin ng mga internet users na hindi na mahanap ang birthday post ni Yen para kay Paolo noong March. Ang huling post ni Paolo tungkol kay Yen ay noong November 2022, noong kaarawan niya, nang tawagin siya nito "my best actress." Noong Mayo ngayong taon, tinugunan ng aktor ang mga espekulasyon ng breakup sa pagitan nila at sinabing gusto niyang panatilihin itong personal sa ngayon. Isang magandang no comment. "As I always say, masyado na kayong may alam sa buhay ko, so I'd like to keep it personal, my personal life," sabi niya sa 24 Oras ng GMA. Nagsimula sina Paolo at Yen ng mga chismis sa pakikipag-date noong 2021 sa pagtatapos ng kontrobersyal na breakup nila ni LJ Reyes. Kinumpirma ng celebrity couple ang kanilang relasyon noong January 2023, ngunit nanindigan na hindi siya third party sa relasyon nila ni LJ. Gayunpaman, inamin niya na hindi siya naging tapat sa buong relasyon nila. Nagsimula ang mga akusasyon ng third party nang makita silang magkasama sa Baguio pagkatapos ng hiwalayan nila ni LJ. Noong panahong iyon, sinabi ni Paolo na nandyan si Yen para sa kanya as a friend.